Santa Clara, Pilipino, si nanay ko ay bigyan niyo.
Yeah. Ate.
Galing, galing mo sumayaw, galing mong gumalaw, galing mo sumayaw, bibong-bibong gumalaw.
Yeah. Baba, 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 baba. Ah, yeah!
Kung ika'y ibigin ko, mundo ko'y biglang nagbago.
Woo! Woo! May pinagdadaanan ba si nanay?
Naniwala naman sa'yo.
O, tamo galing sumanig.
Chacharap, chacharap, charap, magchacha. Charap, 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 chacha, double cut.
Yeah.
Spaghetti pababa, pababa na pababa. Spaghetti pataas, pataas na pataas.
Magandang umaga, Baliwagenyo. Ito po ang ITANONG MO KAY BUKO, Kalye Edition. PAK!
Sagot!
Sagot! Handog sa atin nila Bukal Pechay de la Cruz at ang ating The Good Vice, Buko de la Cruz.
Nandito po kami ngayon sa Piel, Baliwag, Bulacan para magbigay ng limpak-limpak na papremyo at saya.
Ako po ang iyong host, Sir Edwin Bautista.
At ako naman po si Marco Mendoza, kaya naman partner, tara na!
Tara na! Okay, pero bago natin simulan ang tanungan, tawagin muna natin ang magbibigay ng maraming papremyo. Walang iba kundi ang ating pambansang gulay, Bukal Pechay de la Cruz! Ano ang pambansang dahon ng Pilipinas?
5! 4!
Ano? <laughs> Mangga.
3!
Ano ba? Nalilito ako. Marami na ako sinabi.
Ano ang pambansang dahon ng Pilipinas?
5!
Dahon ng pili.
Nga ba yun?
Hindi ako pahirapan eh.
Dahon ng pili.
Turuan mo na.
Dahon ng pili, tama.
Nay! Dahon po ng pili ang sagot niyo! Pak! Mali po.
Kung vegetarian ang tawag sa kumakain lang ng gulay, ano naman ang tawag sa kumakain ng tao?
5!
Zombie!
Ah!
Spaghetti pababa! Pababa na pababa!
Kung ang vegetarian ang tawag sa kumakain lang ng gulay, ano naman ang tawag sa kumakain ng tao?
Yan, naging ganyan ka na.
<laughs> Ah.
Carnival. Ay, ano ba? Carnival?
Carnival! Carnival! Hindi ba yung carnival yung pasyalan, ano? Marco, carnival na.
Carnival ang sagot mo! Pak! Mali po.
Nasayang kasi namali pa ng ano. Kung vegetarian ang tawag sa kumakain lang ng gulay, ano naman ang tawag sa kumakain ng tao?
Ay, meron ba
5!
<laughs> So,
nun? Zombie! Siyempre, kumakain ng tao yun, sir. Oh, di ba?
Marco, zombie daw? Tama ba?
9! Zombie po ang sagot niyo! Pak! Mali.
Oh. <laughs> Kung ang light ay ilaw, ano naman sa Tagalog ang lightning?
5!
Lightning, magliwanag.
4!
<laughs> Liwanag!
Liwanag.
Liwanag daw, Marco.
Liwanag po sagot niyo! Pak! Mali po.
Ah, sayang. Sinong santo na patron ng mga magsasaka na ipinagdiriwang ang kapistahan tuwing ika-15 ng Mayo?
5!
San Antonio.
Ipanalangin mo kami!
Panalangin mo kami.
<laughs> San Antonio ba, Marco?
Di ba? Di ba?
9! San Antonio po sagot niyo! Pak! Mali po.
Ah, okay. Anong salita sa English ang nagsisimula sa letter S na tawag sa mga doktor na nag-o-opera?
5!
Cesarean.
<laughs> Nasisarian ba kayo, Nay? Hindi. Alright, cesarean daw, Marco.
Isa lang kasi anak ko.
9! Cesarean po sagot niyo!
Kung ang frog ay palaka, ano naman sa English ang butete?
Flagpole.
<laughs> Wala. <laughs> Masyado malaki ang flagpole. <laughs>
Just another woman in love, a kid of school, a para love control, just another fool.
I feel your soul. Yeah, yeah, yeah.
Touch me and I'm weak like feather in the wind, and I can't wait to feel you touching me.
Video, <laughs> hindi mo
You are just another woman, just a...
Bubuka ang bulaklak, papasok ang reyna, sasayaw ng cha-cha, ang saya-saya.
Ooh. Yeah, yeah. Oh, galing ah.
Boom tiyaya, boom tiyaya, boom yeah yeah. Boom tiyaya, boom tiyaya, boom yeah yeah.
Oh, isa pang ganon.
Bubuka ang bulaklak, papasok ang dan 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 dan
Gambulak dan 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 dan. Turut tut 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 iko. Woo. Da da ta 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 da.
dan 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 dan.
Kinakabahan ako. Parang hindi ko masasagot.
Okay. Makinig po tayo ha. Ching chong pa ching ya ta chong ah.
O, chin chan chin chon chan.
Oh, yun lang yun.
Nagkaintindihan?
Ano yung nini?
Yap.
Ah, okay. <laughs> Eto na, unang tanong. Saan nakukuha ang sakit na AIDS?
Ay, age.
5, 4,
Saan nakukuha? Eh, di sa may age din, nahahawa.
Opo. O, paano nahahawa?
Eh, pag nakipagtalik,
2.
Ayan!
ano, diba?
Daming paliwanag ni Nanay. Nakipagtalik daw, Marco!
Nakipagtalik ang sagot mo, Nay! Baka maka 50 pesos!
Yeah! <laughs> Saan nakukuha ang sakit na AIDS?
5, 4, 3, 2, 1.
Ayan, ano na? Sa ano ba yun? Sa dito, oh!
Spaghetti pa ba? Pababa na pababa! Sa ganon. Ano po yung sa ganon?
Ano ba may ganon?
Ano po yung sa ganon?
Sa ano, sa sex.
Ano yung ganon? Ayun.
Ayun.
Kaya lang nahuli na ano.
Ayun,
Kasi
Ay,
sayang. Sa ganon.
ganon sinabi mo eh.
Sausaw suka po ata.
ganun ba yun?
Sausaw suka yun eh.
Ganun ba yun?
Okay, ano daw sagot mo? Ano yung ganon? O, sabay mo sinabi, sabihin mo.
Sa age. Age. Ay, yung ano,
Ano? Ano?
Ano?
Ano?
yung, ako
Ano? Ano? Spaghetti.
nalito tuloy ako.
O, dali. Mo, sabay sabihin mo. Mosa, tapos sabihin mo yung sagot.
Teka lang, sandali, sandali lang.
Ready? Go.
Go.
Ano?
Sinabi mo na kanina eh.
Oo nga, nakalimutan.
Sa.
Sa sex.
Kana.
Baba.
<laughs> Sex daw, Marco. Tama ba?
Nice! Next po sagot niyo. Pak, tama ka! 50 pesos.
Yeah! <laughs> Kung ang Tagalog ng ant ay langgam, ano naman sa Tagalog ang auntie?
Alam ko na yan.
5.
Ano?
Tita!
Tita! Tama ba, Marco? Tita?
Tita, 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 tita. Pak, tama ka! 50 pesos.
Yeah! Ano ang karaniwang kasunod ng kidlat?
5.
Kulog.
Ano? <laughs> Ano?
Ay, ano ba yung
Ano sabi mo una?
Kulog.
Ayun, kasi una kulo. <laughs>
Nay! Kulog po ang sagot niyo. Pak, tama ka! 50 pesos.
Ay, galing. Kung vegetarian ang tawag sa kumakain lang ng gulay, ano naman ang tawag sa kumakain ng tao?
5.
Cannibal.
Cannibal, Marco, tama ba?
Nay! Cannibal po ang sagot niyo. Pak, tama ka! 50 pesos.
Yeah! <laughs> Kung ang tea ay tsaa at spoon ay kutsara, ano naman sa Tagalog ang teaspoon?
5.
Kutsarita.
Kutsarita, tama ba, Marco?
Nay! Kutsarita po ang sagot niyo. Pak, tama ka! 50 pesos.
Yeah! Kung ang tea ay tsaa at spoon ay kutsara, ano naman sa Tagalog ang teaspoon?
5,
Kutsarita.
Kutsarita? Tama ba ang kutsarita?
Kutsarita po sagot niyo. Pak! Tama ka!
Yay! Kung ang Tagalog ng rooster ay tandang, ano naman sa Tagalog ang turkey?
5, 4, 3,
Yung ano? Pabo eh.
<laughs> Pabo.
Pabo.
Pabo. Pabo eh. Pabo eh nga po dyan sa CR. <laughs> Pabo ang sagot niya, Marco. Tama ba?
Nay, pabo pa sagot niya. Pak! Tama ka! 50 pesos.
Yay! Ano ang tawag sa mga babae na may hawak na baton at nangunguna sa parada ng musiko kapag may piyesta?
Tawag doon?
5, 4,
Majorette!
Majorette? Ay, totoo kaya, tama kaya?
Nagaganon
O, paano tayo paano sa'yo ng majorette? O, kunin natin ito para ano mo, baton. <laughs> Okay, majorette?
Majorette ang sagot mo. Pak! Tama ka!
Wow! Nakakadalawa na siya. Ano ang tawag sa mga babae na may hawak na baton at nangunguna sa parada ng musiko kapag may piyesta?
Pag may piyesta is, ano, yung majorette.
Opo. Paano ginagawa ng majorette? Tayo, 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 paano? Paano? Kunwari may baton tayo. Oh, hagis, hagis, hagis.
Diba?
<laughs> Okay, Marco, upo ulit.
Nay! Majorette po ang sagot niyo. Pak! Tama ka! 50 pesos.
Yay!
Sana masagot ko.
Maraming salamat, Barangay Piel. Muli, ito po ang Itanong Mo Kay Buko Kalye Edition. Pak! Sagot!
Kaya naman abangan nyo kami sa inyong mga barangay para magbigay ng limpak-limpak na papremyo at saya. Kaya naman, paalam!
Salamat!
Please like and subscribe. Itanong Mo Kay Buko, The Good Vibes.
Please like and subscribe. Itanong Mo Kay Buko, The Good Vibes.
Please like and subscribe. Itanong Mo Kay Buko, The Good Vibes.
Please like the subscribe. Itanong Mo Kay Buko, The Good Vibes.
Please like and subscribe. Itanong Mo Kay Buko, The Good Vibes.
Please like and subscribe. Itanong Mo Kay Buko, The Good Vibes.
Please like and subscribe. Itanong Mo Kay Buko, The Good Vibes.
Itanong Mo Kay Buko, The Good Vibes.
Itanong Mo Kay Buko, The Good Vibes. Itanong Mo Kay Buko, The Good Vibes.
Itanong Mo Kay Buko, The Good Vibes. Itanong Mo Kay Buko, The Good Vibes.
Itanong Mo Kay Buko, The Good Vibes.
Itanong Mo Kay Buko, The Good Vibes.
Itanong Mo Kay Buko, The Good Vibes.
Itanong Mo Kay Buko, The Good Vibes.
Itanong Mo Kay Buko, The Good Vibes. Please like and subscribe. Itanong Mo Kay Buko, The Good Vibes.